Totoo ba ang sinasabi ng science na ang kamatayan ng isang tao ay isa lamang ilusyon? Ano nga ba ang katotohanan patungkol sa kamatayan? Ang kamatayan ang pinakaalam natin na mangyayari sa mga tao pagkatapos ng kanyang buhay. So wala na po tayong magagawa dyan dahil lahat ng tao ay mamamatay sa kanilang mga takdang panahon. May paniniwala man sa Diyos o wala, lahat po ng tao sa mundo na ito alam ang konsepto ng kamatayan. At madalas ito po yung pinakakinakatakutan ng mga tao. So sa ayaw man natin at sa gusto, makikita po natin dito mga kapatid, lahat ng tao ay dadaan sa kamatayan. Ngayon kung magra-rapture mga kapatid, may mga tao na hindi makakaranas ng kamatayan. Pero mga kapatid, ang katotohanan na alam natin, hindi po maiiwasan ang kamatayan. So kung naniniwala tayo na may simula ang buhay, naniniwala rin po tayo na meron ding katapusan yung buhay sa mundo na ito. So may iba't iba pong pananaw yung mga tao sa mundo na ito patungkol sa kamatayan. Ngayon, ang isang paniniwala ng science, sinasabi po na yung kamatayan daw ng mga tao ay nasa isipan lang daw mismo ng mga tao. So dito sinasabi nila na hindi raw nag-e-exist yung kamatayan. Wala daw po talagang ganitong konsepto. Kapag daw natapos yung buhay ng tao sa mundo na ito, ito raw ay tuloy-tuloy pa. So ibig sabihin, hindi raw ito matatapos. Kasi ang paniniwala ng science, tayo daw ay energy. Ito daw po ay eternal o kaya man immortal. So wala raw po itong simula at walang wakas. So ganun daw po yung energy. Hindi po siya nawawala. Ayon po yan sa thermodynamics. So dito po sinasabi nila kapag namatay daw yung isang tao, hindi raw po yan yung katapusan. Ang mangyayari lamang po niyan, pagkatapos ng buhay niya, malilipat lamang daw po ito sa iba. Kasi nga po ang tao, ito raw po ay enerhiya. So sinasabi po nila, tuloy-tuloy ang buhay, wala talagang kamatayan. Ayon po kasi sa mga nakaranas ng near-death experience o kaya man yung mga tao na muntikan ng mamatay, halos lahat ng nakaranas ng near-death experience, ang sinasabi nila, hindi raw sila talaga totally namatay. Ang nangyayari, sila ay umaalis sa kanilang katawan. Maaari yung katawan, oo, matatapos po yan. Pero yung kaluluwa raw po, ito ay tuloy-tuloy o kaya man yung enerhiya. Kahit na matapos yung buhay mo sa mundo na ito, tuloy-tuloy pa rin daw po yan. Hindi ka totally mamamatay. Magkakaroon lang daw po ng pagbabago. So ang pinaka-point lang po dito ng ilang mga scientist, hindi ka mamamatay. Walang namatay, walang namamatay, o walang mamamatay. Dahil hindi naman daw po talaga nag-i-exist ang kamatayan. Ngayon mga kapatid, totoo ba yung sinasabi ng science na hindi totoo ang kamatayan o hindi nag-i-exist ang kamatayan? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ngayon mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, ang konsepto ng kamatayan, ito po ay totoo. So kung sinasabi ng science na walang kamatayan o hindi nag-exist ng kamatayan, hindi po yan totoo mga kapatid. Hindi po totoo na isang ilusyon lamang ang kamatayan. Totoo naman po mga kapatid, ang pinakaplano ng Diyos sa sangkatauhan na ito noon pa man ay wala talagang kamatayan. So noon po yun, bago magkasala yung mga tao, wala po talagang konsepto ng kamatayan. Eh kaya lang mga kapatid, pumasok yung kasalanan sa tao. Kaya ang nangyari mga kapatid, yung mga katawan natin na hindi naman talaga mamamatay, nagkaroon po ng kamatayan. Dahil po yan sa kasalanan ng tao. Dahil po sa hindi pagsunod nila Eva at Adan sa utos ng Diyos. Basahin po natin yung Genesis chapter two verse sixteen to seventeen.
Sinabi niya sa tao, makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka. So ang dahilan po kung bakit namatay ang mga tao o namamatay ang mga tao, dahil po yan sa kasalanan. Basahin po natin yung Romans chapter six verse twenty-three. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So nakita po natin dito mga kapatid, malinaw, dahil sa kasalanan, pumasok ang kamatayan. Pero mga kapatid, kailangan nyo rin po malaman na hindi lang po isa ang kamatayan. Sa totoo lang po, nung kinain nila Eva at Adan yung prutas na pinagbabawal ng Diyos, pumasok po yung tatlong klase ng kamatayan, hindi lamang po isa. Ano-ano nga po ba itong mga kamatayan na ito? Una po yung tinatawag natin na spiritual death. Pag sinabi pong spiritual death, dahil tayo po ay nagkaroon ng kasalanan, nalayo po tayo sa ating Diyos. Ang nangyari, napunta po tayo sa kamay ni Satanas. Naputol po yung relasyon natin sa ating Diyos dahil nga sa kasalanan. Kasi mga kapatid, hindi pwede magsama yung Diyos at yung kasalanan. Kaya ang nangyari, nalayo po tayo sa ating Diyos spiritually. Kaya nga makikita natin, pinalayas po sina Eva at Adan doon sa halamanan ng Eden. Yun po ay nagpapakita mga kapatid na yung tao nalayo sa ating Diyos spiritually. Pangalawa yung tinatawag natin na physical death. Nung kinain po nila Eva at Adan yung prutas na pinagbabawal, di naman po sila agad namatay. So hindi naman po lason yung prutas na yon. Actually, ang haba pa po ng buhay nila. Halos umabot sila ng libong taon. So makikita po natin dito, hindi po agad kamatayan yung naranasan nila. Ang naranasan agad nila na kamatayan ay spiritual death. Yun nga po, nalayo sila sa ating Diyos. Pero mga kapatid, hindi sila nakaligtas doon sa tinatawag na physical death. So ibig sabihin, kapag sinabing physical death, ito po yung mararanasan ng lahat ng tao. Dahil yan po yung bunga ng kasalanan. Lahat ng tao sa mundo na ito mamamatay physically. At panghuli, ang tinatawag natin na eternal death. Ang makakaranas lamang po nito ay yung mga taong hindi nanampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin po ng eternal death, mararanasan ng mga tao yung kamatayang pangwalang hanggan. In short mga kapatid, ito po yung impyerno. So makikita po natin na totoo yung kamatayan dahil yan yung sinasabi ng Biblia. At di lang po yan mga kapatid, yung ating Panginoong Kristo mismo, pinakita niya na yung kamatayan, ito po ay totoo. At ito po ay hindi lamang basta ilusyon. Dahil nakita po natin, ang ating Panginoong Kristo mismo ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan, yan po ay dahil sa pagkamatay ng ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Tayo po ay naligtas sa ating mga kasalanan. Basahin po natin yung Romans chapter five verse eight. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Mga kapatid, yung ating Panginoong Kristo, siya po ay nagpatunay na talagang totoo yung kamatayan. Yung kamatayan po niya sa krus ng Kalbaryo, yan po ay nagligtas sa ating mga kasalanan. Bagamat nakita natin namatay yung ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, pero hindi po natapos doon. Nakita natin na pagtagumpayan ng ating Panginoong Kristo yung kamatayan nung siya ay muling nabuhay doon po sa kamatayan. Basahin natin yung First Corinthians chapter fifteen verse fifty-five.
Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? So mga kapatid, ang pinakapunto ko lang dito, yung ating Panginoong Kristo na nagkatawang tao, siya po ay namatay physically. Patunay po yan na tayo rin bilang mga tao, physically, mamamatay po tayong lahat. Pero mga kapatid, ang malinaw, hindi matatapos yung buhay natin sa mundo na ito. Kung papaano po nabuhay magmuli yung ating Panginoong Kristo doon sa libingan, tayo rin po magkakaroon din po tayo ng resurrection pagdating ng panahon. So makikita po natin dito mga kapatid na oo, totoo ang kamatayan, pero totoo rin po yung buhay pagkatapos ng kamatayan sa ating Panginoong Kristo. At totoo rin po yung kamatayang walang hanggan kung wala kang Kristo sa iyong buhay. So makikita natin, halos totoo naman yung sinasabi ng science na pag namatay yung isang tao, meron pa. Pero yun nga po mga kapatid, nakadepende yan sa paniniwala mo. So ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, totoo na tuloy-tuloy naman talaga yung buhay po natin. Tayo po ay eternal. Yun nga lang, nakabase kung saan ka mapupunta. Kung yan po ay buhay na walang hanggan o walang hanggang kamatayan. So dito po makikita natin mga kapatid na yung physical death, yan po ay tulay lamang para po sa mas mahabang buhay, para sa buhay na eternal, kung ikaw ay nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So may kamatayan, pero mga kapatid, hindi po natatapos po doon. Meron pang buhay pagkatapos ng kamatayan. So ang maganda po dito mga kapatid, bagamat mamamatay po tayo at totoo ang kamatayan, meron pa po tayong inaasahan na buhay. At yung buhay po na yon, napakahaba. At hindi lang po mahaba, ito po ay walang hanggan. So ibig sabihin po niyan, hindi na tayo mamamatay pagkatapos ng kamatayan natin dito sa mundo na ito. Yun na po yung last na kamatayan. At mabubuhay na po tayo magpakailanman sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. So huwag po kayo mag-alala. Lahat po ng mga pagsubok at paghihirap nyo sa mundo na ito, matatapos din po yan. Pagkatapos po niyan, kapag nag-rapture o kaya man kapag kinuha tayo ng ating Panginoong Hesus, magiging maayos na po lahat ng buhay natin at makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo magpakailanman.